Drop it.
Ito na, bakuna na. Totoo na to after almost four hours na of waiting.
Vaccination Day!
Yan, bago ka lumabas ng bahay, maulan. Tapos lakad tayo. Yan. Mamaya. Ay, may kulo. Yuko. Ayan. Pila.
Eventually.
Hindi ko alam bakit ganito yung pila. Meron pang pila sa loob. So, medyo hassle. Pero wala naman choice. Kaya push, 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 push na lang. Diba? Yan guys. Hindi pa rin umaandar yung pila after ten minutes. So, the difference nung first dose is kailangan mong pumila kahit naka-appointment. Hindi ko rin alam bakit ganito kadami. So, tiyagaan lang para makumpleto na rin yung vaccine mo. Pag sa isang oras wala pa yung ano, hindi pa to umaandar, sa sideline muna ako dito. Titinda muna akong itlog. Ayan, so dito pa rin. Umuulan pero nakaputing sapatos. Dugyo. <laughs> Lalaban din naman. E di dumihan na natin ang matindi. Yan.
One hour later.
Knock, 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 knock. Malayo pa. So, ayun. Obvious naman maraming tao doon banda. Ayan. So, marami pang umiikot na pila. Tiyaga lang. Ito na, bakuna na. Totoo na to. After almost four hours na of waiting.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.